Grabe ang lakas na ng ingay mga tol. Palagay ko sa valve clearance to mga tol. Kaya subukan natin i-adjust yung valve clearance. Ayan, natanggal ko ng valve cover mga tol. So pwede na tayong mag-adjust ng valve clearance. Pero siguraduhin natin na naka-top dead center tayo mga tol. So dito sa flywheel mga tol, mayroong T-mark dito. Yan ang indication na nasa top dead center tayo mga tol pag nasa taas yung T-mark na yan. Ayan, hindi makita sa camera mga tol, pero sa personal kita yan mga tol. So, yun oh. Ang ingay ng intake valve natin mga tol dito sa exhaust, okay lang mga tol. So yung intake ang maingay mga tol, no. So na malayo ang clearance yan mga tol. O malaki ang clearance niyan. So yan ang i-adjust natin mga tol. So bago natin higpitan, luwagan muna natin yung nut niya. Yan, luwagan natin yung nut niyan mga tol. Tapos higpitan natin yung pinakatapit niya, no, para lumiit yung clearance niya. So, mas maganda mag-adjust ng clearance nito mga tol pag may feeler gauge tayo, no. So ang sukat nito mga tol, mas maganda yung 0.003 mm sa intake, tapos 0.004 mm sa exhaust. Pero kung wala ka tayong feeler gauge, pwede na natin kamayin yan mga tol. No, pakiramdaman na lang natin, no. So kung sanay ka na mag-adjust, so magaling ka nang makiramdam niyan mga tol. Importante lang yan mga tol na hindi siya tukod, no. Yung may clearance siya na napakaliit na clearance. So siguro mas manipis pa sa papel mga tol, para hindi siya lumagitik, no, hindi siya maingay. Yung lipat natin yung camera para makita nyo mga tol. Ayan, no, may konting play mga tol.
Yung pinaka valve tappet ang hinihigpitan nito mga tol, no. Yung 9 mm nut lang yan tol, para hindi siya lumuwag, no. So pag tama na yung clearance ng valve tappet, pwede nating higpitan yung nut na yan mga tol. Yan, okay na yan mga tol. So higpitan natin, gamitan natin ng pangontra, no. Ipitin natin ng pliers yung valve tappet para hindi na siya gumalaw mga tol. So dapat kalkulahin nyo lang paghigpit, baka malustrid tayo. Kung okay na mga tol, balik na natin yung takip ng valve. Tapos balik din natin yung takip sa exhaust. So hindi natin ginalaw yung exhaust mga tol, no? Kasi sakto na yung clearance niya. So subukan natin paandarin yung makina mamaya. So dito sa valve cover mga tol, siguraduhin nyo na may o-ring yan mga tol ha, para hindi tumagas yung langis. Tsaka huwag nyo lang higpitan masyado, baka mabiyak yung cover na yan mga tol, kasi alloy lang yan. So hindi naman tatagas ang langis dyan pag okay yung oil seal. So paandarin natin mamaya, subukan natin yung makina pagkatapos natin ibalik yung valve cover at saka yung cover ng flywheel mga tol, kasi tinanggal ko yan kanina. Yan, subukan natin paandarin mga tol. Mga tol, medyo nawala na yung ingay ni mga tol. So yun lang ang problema mga tol, no. Yung intake valve niya maluwag na, kaya in-adjust natin yung clearance, no. Exhaust valve naman okay pa naman tol, kaya hindi na natin ginalaw, no. So ganyan lang mag-adjust ng valve clearance mga tol.